Ah, well, yes. Naawa ako kay Attorney Harry Roque dahil ah, sa totoo lang, pakiramdam ko ay ah, yung persecution sa kanya ay dahil sa pagpapakita niya ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte and syempre sa ah, ah, tanggapan ng pangalawang Pangulo, no? At ang ah, confident naman ako na sobrang galing na abogado ni Attorney Harry Roque na kaya sagutin kung ano man yung mga akusasyon, paratang, or kahit ano man yung ah, persecution na gagawin sa kanya. Ang advice ko sa kanya, actually wala akong advice sa kanya. Lagi pag nakikita kami, tinatanong ko siya kung kamusta siya at ah, lagi ko siyang sinasabihan na mag-ingat siya dahil hindi titigil yon sa cancellation lang ng passport niya.
Eh kaya nga ako na, nandito sa The Hague, humihingi ng asylum dahil walang tigil ang aking pananalita. At maraming salamat nga pala kay V P Sara, no, dun sa napakaganda niyang sinabi na naniniwala siya yung pagigipit sa akin ay dahil nga sa pagiging malakas na supporter kay Tatay Digong at sa kanya, no? Kasi naintindihan niya eh, na talaga nagkaloko-loko na yung buhay ko, yung aking pamilya, na wala nang lahat sa akin, wala nang lahat importansya sa akin, dahil nga ayaw kong bumitiw sa aking suporta sa kanyang ama at sa kanya.